Yon, so makulimlim na umaga mga idol ko. Panibagong araw, panibagong biyahe na naman. Kaya tara, let's go, samahan niyo ako. Yep. Yun oh, shout out Paps. Yun oh. Ay, shout out kay boss yung solid followers natin mga idol oh. <laughs> Yan mga idol, so bali nakakuha tayo ng booking dito sa may Antipolo, papunta ng Diliman. Kaya tara, let's go. Pick upin na natin to ng makarami. Yan mga idol, so nandito na tayo sa ating pick up location. Tawagan lang natin yung customer. Hello po, good morning po. Ma'am, nandito na po sa may pin location. Yes po. Sige po, thank you po. Hello po. Sa kanya po yung payment, ma'am? Okay po, thank you po. Yan mga idol, so bali na pick up na natin yung item. Maghintay na lang tayo ng kasabay. Let's go! Yan mga idol, so bali may nakuha ulit tayong booking kasabay. Uh, bali biyaheng north naman to, Antipolo to Valenzuela. Kaya tara, let's go! Yun mga idol, so andito na tayo sa ating pick up location.
Pasuyo na lang kuya kasi kailangan sa trabaho.
Sige po.
Padagdagan ko na lang.
Sige po. Thank you po.
Yun mga idol, so na-pick up na natin yung item. Kaya tara, let's go. Drop off na natin to. Mga idol, so bali may papakilala lang ko sa inyo ng mga products. Yan. Pang-decorate ng bahay natin. Lalagay ko na lang dyan sa screen yung video ng mga products nila. Then lalagay ko sa comment section yung Lazada tsaka Shopee link nila. Let's go! Sige po. Yun mga idol, so nandito na tayo sa ating drop off location. Thank you po. Yun mga idol, so na-drop off na natin yung unang item natin. Rekta na agad tayo sa may Valenzuela. Kasi rush daw. Kailangan daw ng customer. Okay, kailangan daw sa trabaho. Mga idol, so andito na tayo sa ating drop off location. Hello sir, Lalamove po. Apo. Wait lang sir ah. Hmm.
Magkano yun? one seventy-seven po.
Apo. Naku, nabasa ata sir.
Ah, ito po. Opo. Basta, ito po, one seventy-seven, tapos ito po yung add ko po.
Uy, salamat sir. Thank you po. Yan mga idol, so nag-drop off na natin. So one seventy-seven yung shipping fee niya. Nag-add si sir ng one hundred six. Yun. Thank you po. Ang laking tulong to sir. Yan mga idol, so na-drop off na natin yung item. So hintay na lang ulit tayo ng panibagong booking. Let's go. Yan mga idol, so bali nakakuha tayo ng booking. Ah, uh, Valenzuela papunta ng Diliman. Kaya tara, let's go. Samahan nyo ko mga idol ko.
Aha. Papunta ng Diliman, ma'am. Yan mga idol, so andito na tayo sa ating pick up location. Yan mga idol, so bali na pick up na natin yung item. Maghintay na lang tayo ulit ng isang kasabay. Let's go. Yan mga idol, so may nakuha tayong booking kang kasabay. Papunta naman to ng Taytay Rizal. At tara, let's go. Pick upin na natin ta. Yan mga idol, so andito na tayo sa ating pick up location. Okay po. Yan mga idol, so bali na pick up na natin yung pangalawang item. So tara, let's go. Rekta na agad tayo sa ating mga drop off location. Yun mga idol, so andito na tayo sa ating drop off location. Yan mga idol, so bali na drop off na natin yung isang item natin. So rekta na agad tayo sa ating second drop off location. Let's go! Yung Ma'am Bella po. two hundred six, sir. Mm-hmm. Ito po. Thank you. Thank you po. Yan mga idol, so bali na drop off na natin yung item.